Mama, nanay na lang lagi nagsasabi ng medalya sa akin. Wala na lang lagi si mama, si mama.
Pwede
Kasi si nanay na lang kasi pera dito.
Ay, po talaga. Sa bawat palit ng tissue diapers, pwede kayong manalo ng birthday party para kay baby sa McDonald's. Ipunin ang wrapper at ihulog sa participating stores.
Kaya ganyan, wala pero lang nagsasabi si nanay, nanay, wala na mama.
Mag-tissue na!
Ako, mama, sana dumating ka na dito.
Pwede, pwede.
Nestea Doble Litro, 2 liters. Ngayon, 17.50 lang. Kahit doble-doble ang iinom, kasyang-kasya.
Masaya lang kasi si nanay, mama, sana ikaw naman magsabi sa medalya ko.
Doble-doble ang refreshment.
Sana ipangako mo sa akin, pero ni Papa.
Nestea Litro.
Sila kasi, mama, papa, ate, kuya,
7 out of 10 mas nasasarapan sa Magnolia Cheesy Squeeze.
lola, lolo, lahat sila magkumpleto, pero ako, wala akong mama, wala akong papa, nasa Korea.
Kaya 7 out of 10 paulit-ulit itong pinapabaon sa kanilang mga anak. Magnolia Cheesy Squeeze that cheese.
Sana mama,
I'm not afraid of heights.
sana mama, pangako mo sa akin, dito na daanan ng medalya ko.
Or
Para sa akin.
the dark.
Ma, parang awa mo na, ito na maglagay ng medalya ko.
Nakaw
Sana umalis ka na.
Kaya iwas na hulog. Go.
Naku, yung wala lang kasi ito na nakakaloka.
Sana talaga, ma, parang awa mo na.
Partner sa bobol, kaya partner sa trouble.
Matutuwa kayo sa pelikula to.
Hindi na nga mga magtuturo kung nasa ang mga salarin.
Na, ma, parang awa mo na, ma.
2, 2, 6, 3.
Sige na, mama.
Manalo na, oh, go na.
Kasi nalulungkot kasi ako.
Magsipag ka, anak. Jollibee.
Laging wala akong katabing magulang.
May libre pa. Dahil sa 6-piece Jollibee Graduation Bucket, you get one piece chicken free.
Kundi si nanay, si tita, tatay, nakakasawa.
Libre ko naman.
Hindi pa nila ako binibigyan ng ice cream. Cake. Wala na. Hindi na ako sinasabi ng mga handa. Kaya ngayon, nawawala na yung mga bisita namin.
Paborito ko rin drink. Pwede na rin
Nanay, mama, gusto ko sana magkaroon na kami ng cash.
Sarap ng lasa.
Usap-usapan lang natin to, ah. Sana, mama, bigyan mo kami ng pera para makabigay ng birthday ko. Para birthday ni tita, birthday ni nanay, birthday ni tatay. Sana meron silang handa. Nakakalungkot naman kung ako lang. Mama, pagbigyan mo na ako. Huwag natin ipaparinig Yung mga sinasabi ko ngayon dito sa video. Kaya huwag natin ipaparinig kahit kay Nino. Mama, huwag mo sasabihin to kay nanay dahil papagalitan ako niya. Sabi niya, huwag daw kami magsabi sa'yo ng mga bilihin at mga ano. Kaya sa record ko na lang sasabihin. Kaya huwag mong papanoorin to kahit nag-chat tayo dahil maririnig ni nanay. Huwag ka na rin manood. Pagka wala na kami, pwede mo nang panoorin. Dahil pagka nandito kasi si nanay, ano, papagalitan na kami. Ginawa namin po sulat na to o video. Sige na ma, huwag mo itong papaalam sa kanila. Parang awa mo na pag pinaalam mo, lagot kami sa kanya. Lagi na lang kami binubugbog noon. Kami noon, hindi na ako makapagsimba dahil sabi ni nanay, halikot ko daw sa simbahan. Tapos, bawal na daw magsimba kahit kailan. Kaya ganun. Kaya bawal na ako magsimba ngayon. Forever. Kahit magpilit man ako magsimba, hindi naman ako nagsimba. Papagalitan ako ni nanay. Pinapalo ako. Sabi niya, minumura niya ako. Kaya ngayon, nahihirapan nga ako. Baka mamaya pag nagising niya na, marinig niya ako na nagsasalita dahil sa'yo. Sige na ma, huwag mo sasabihin, parang awa mo na. Kasi pag sinabi mo, maaano ako, papaluin ako ni nanay dito sa video to. Kaya ma, huwag mo sasabihin to kahit kay Nino. Dahil pagka pinagalitan naman kami, ma, parang awa mo na. Pinagalitan kami, diretso bugbog. Sabi niya nang hihingi kami ng pera sa iyo. Kaya ganun, huwag mo sasabihin sa kanya. Kahit nag-chat tayo, parang awa mo na. Kaya ibibigay ko sa iyo to, i-upload ni ma'am, ni tita sa cellphone mo. Dahil lagi na lang kasi lahat ng tao mayroong kasamang magulang.